Um, gaano ka-safe itong Alizin spray dahil sa bibig mo i-spray ito? Ito ba ay ano talaga? Pa, pwede ba ito sa uh, babae, sa bata, sa lalaki, sa matanda? O meron ba itong mga bawal? O halimbawa, meron kang uh, allergy? Pe, pe, pwede rin ho ba ito, Kamaeng?
Opo, uh, sa katunayan, eh, kung ako ang tatanungin niyo, two thousand seven pa po yan. Ang gumamit yan, may fifteen thousand na po, no? Sa iba-ibang ano, mula hika, uh, allergy, singaw sa bibig, uh, napakarami na po.
Uh-huh. Opo.
Sa balat, skin disease, bad breath, at maging doon sa mga credible scientific study, injection nga po yan sa dugo, eh, sa, sa ugat, I V.
Ah, oo, oo, oo.
Hanggang H two O two, yun ang pag-uusapan natin, yung H two O two, kasi caustic po yan eh. Uh, ini-injection po yan sa uh, ugat, I V and therapy sa mga may cancer, sa mga may, mga may edad na.
Mm-mm.
Kaya yan po ay eh, gusto ng katawan. At isa pa, yan po ay ipinoproduce mismo ng katawan natin. Ang ginawa ko lang, inilabas ko lang. Kasi yung virus nasa bibig eh, ang target natin, ang intention natin na yung virus na dumikit doon, na nasingot ng tao, na nahigop ng tao sa ilong o sa bibig, eh mapatay right on the spot na hindi naman naabutin.
Oo nga.
Seconds nga lang po eh. Kaya yun ang ina.
Oo.
Kaya wag po kayong mag-ano. Ngayon kung mapasobra, wag po kayong mala, kayo mismo ang magre-reject kasi aasim yung ano niyo eh.
Ah.
Pero ten, fifteen na spray, walang problema. Alam niyo po ba na ngayon isang manager sa isang na frontliner company, pagkain po ito, every one hour ini-spray niya po yan.
Mm. Mm. Opo.
Sabi ko, hindi ko hindi ko sinasuggest po yun, ano? Ang sinasuggest ko, kapag may tama na kayo, positive kayo, may mild symptom lang, ten spray to fifteen spray.
Mm.
Depende doon sa uh, tolerance nyo, no?
Mhm. Uh-huh.
Pero six times, and then ginawa niya, oras-oras eh.
Every hour, oo.
fifteen hours, fifteen times sa isang ar- araw. Ganun po yun.
Hmm.
Kaya huwag po kayo mag-alala. At proven ito, may mga scientific backing po tayo. Kung may papakita natin dyan, yung file na H two O two, pakikita natin. Kasi kinorek na natin, ano, dahil bago tayo nung nakaraan, di natin, baka ngayon masubukan na natin kung may, may ilalabas natin, yung H two O two na merong uh, study yung U S government na ito nakatulong sa katawan. Kaya yan po yung ano natin.
H two O two. So, ah, ah, oo nga po, ang kaalaman natin pagka H two O, tubig eh, di ba?
Oh, hydrogen peroxide.
<laughs> H two O.
Opo, oo, oo.
Tapos may O two pa, nadagdagan lang ng O two.
Ayun, oxygen po yun.
Oxygen. Mm, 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 mm.
Oo, di ba? Dapat isa, naging dalawa. Kaya po yan, pag in-spray nyo, ang byproducts, ang byproducts, oxygen po. Marami pong, oo, marami pong mouth spray.
Oxygen. Mm.
Bakit hindi naging successful para ba ano yung COVID?
Aha.
Kasi hindi sustainable po eh.
Opo.
Dahil yung spray, yung iba, toxic, hindi mo pwedeng ilulon.
Aha. Tama, tama. Mm.
Hindi nyo pwedeng ilulon dahil bawal yun eh, toxic yun eh. Tapos, yung lasa masama.
Sobrang ano, eh, kung meron ito, may konti din, pero tolerable. Kung iba ay one hundred, ito baka nasa fifteen lang, ten, fifteen.
Mm-mm.
At pag ano, tataas ang oxygen level nyo. Pag, yun ang pinaka-byproduct niya kasi nga may O two po siya, eh, dalawang oxygen.
Ayun. <clears throat>